Mga boss, kumusta ang pagbuhay-buhay? For today's video, isang nakakapagod na kwento ang ibabahagi namin sa inyo ngayong araw na ito. Dumating nga Sir Mark para magluto ay alauna ng madaling araw. Kaya nasabi kong nakakapagod yung araw na ito dahil yung una ay nawalan ng gas yung isa naming tangke. Nahirapan nga at natagalan si Sir Mark sa pagluluto. Bali dalawang salangan kasi yung hindi gumagana. Alas singko ng madaling araw nga nung dumating itong mga kasama namin ay hindi pa kami nakakaluto ng pansit. Halos mga pasta pa lang yung natapos namin. Dapat kasi yung ganyang oras ay nagluluto na kami ng bread roll dahil nga isa side dish namin ito sa mga pasta. Yung mga estudyante nga ay paisa-isa nang dumarating. Ngayong araw nga ay nahirapan pa rin kami sa pag-igib ng tubig dahil nga hanggang ngayon ay wala pang tubig dito sa amin. Sa dami kasi ng hugasan namin ay kailangan talaga namin yung tubig. Pasado alas siyete na nga nakapagsalang si Remart ng bread roll. Hindi pa nga nagre-recess ay sunod-sunod nang dumarating yung mga estudyante.
Mga boss! <laughs> For today's video, dito na naman yung mga suki namin.
Hello.
Kakain sila ng pansit. Ito na din yan. Ito na din yan. Say hi naman sa ato. Ano, vlog.
Hello guys.
Para ma-discover ka mo sa ano. T V.
Tayo masaya. T V.
Nauna ko. Oh, wala mo. Eh, tiro kita mahatagan. Eh, tiro ka mahatagan. Wala to lang ha. Check lang ada ini.
Sa kami. Ako na. Kaya ano ko daw.
Pero may sa ano.
Ito ginaya ka. Ako na sa'yo. Sa ako sa'yo.
Pero
Hi vlog. Hi guys. We are back again.
Pero mo, bagong la, bagong luto. Follow na kayo guys. Kayo na yung susunod.
Baka malalo kayo iPhone sa susunod.
May order nga pala kami ngayong araw na food package. Pag-alis nga ni Remart kanina ay inasikaso ko na yung mga lulutuin ko para sa order. Anim na klase kasi yung lulutuin natin ngayong araw na ito. Kaninang alas onse nga ay nag-umpisa na ako sa pagluluto. Halos sakto nga lang natapos yung pagluluto ko dahil hindi pa nga nag-aalas dos ay tapos na ako sa pagluluto. Yung delivery time kasi natin dapat ay alas dos. Pero umalis naman kami dito ng alas dos diyes at nakarating kami sa Carriedo ay alas dos trenta. Yung mga niluto pala natin ay itong lumpiang Shanghai, fried chicken, pansit gisado, bihon gisado, spaghetti at puto. Paalis na nga kami para mag-deliver.
Yo, sa Carriedo kita makadto.
Batol! Batol! Bayo Jack Re!
Mga boss, nag-arkila lang pala kami ng tricycle papunta ng Carriedo. Kung nag-order pala sa atin ay yung suki na natin ng mga gases. Dahil ngayong araw na ito ay birthday pala ni Eliang. Kahit nasa Canada si Eliang ay sinelebrate pa rin nila yung birthday dito. May pa-video five pa nga sila dito. Yan po mga boss, maraming salamat po sa panunood. Ingat kayo palagi. Champion ang kinagang. Maraming salamat po sa panunood.